Welcome back to my channel, mga tropa. Kumusta po kayong lahat? So for today's video, meron lang akong gustong i-share sa inyo na bagay na hindi ko yun na-expect na gagawin ng manager ko dito sa trabaho. So ayun guys, kasi kahapon, actually, this past few days, naghahanda kami for inventory. So medyo busy after i-pick yung order. So pag medyo bakante yung oras, inaayos ko yung mga boxes para mas madaling bilangin. And then kahapon, so tapos ko na yung order at inaayos ko yung mga box, pina-flatten ko siya para yun nga, mas madaling bilangin. So sinigawan ako ng manager ko na hindi ko alam kung bakit. Wala talaga ko idea dahil wala naman ako natatandang ginawa kong mali. So, nag-ayos lang ako ng box, tapos sinigawan niya ako. Sabi niya, "Mark!" So, yung sigaw talagang sigaw. So, syempre, bumaba ako dun sa shelves and then dahan-dahan ako naglakad sa kanya. So, paglapit ko, tinanong ko, sabi ko, "Anong problema?" Nagsasalita siya ng, syempre, English. Hindi ko maintindihan at ang bilis. So, syempre, medyo uminit yung tainga ko dahil imbis na sabihin kung ano yung problema, hindi siya nagsasalita. Tapos, nung tinanong ko siya, hindi siya nagsasalita. And then, tinanong ko siya ulit, sabi ko, "Anong problema?" Sabi niya, "Wala, never mind." Di syempre, sabi ko, "Anong meron? Bakit sinigawan niya ako?" Tapos galit talaga siya. And then, may customer na dumating para pumick up ng order. Tapos, sabi niya, kung alam ko daw ba kung nasaan yung order. Di tinanong ko, sabi ko, "Ano yung pangalan ng order?" Yung order name ng customer is, customer name, sorry. Yung customer name is The Finishing Touch. So, sinasabi niya sa mabilis at yung tono niya iba, yung mabilis na galit. So, syempre hindi ko maintindihan nung una, hindi ako sumagot, hinayaan ko lang. Tapos, hinubad ko yung jacket ko kasi medyo naiinitan na ako. And then, sabi niya, "Tinatanong kita kung nasaan yung order." Sabi ko, "Paano ko malalaman? Paano ko mahahanap? Eh, hindi mo naman sinasabi ng maayos." Pero yung tono ng boses ko mataas na rin dahil syempre yung sa kanya, eh, sinisigawan niya na ako eh. Sabi ko, ayun nga, sabi ko, "Paano ko malalaman yan? Hindi mo binabanggit ng maayos yung pangalan ng customer." Sabi ko, "Ikaw ba maiintindihan mo yan? Eh, hindi ko nga naiintindihan kung paano mo binibigkas yung customer name." So, ayun, dinahan-dahan niyang sabihin.
Tapos di hinanap ko, doon nakuha ko. Tapos, ayun, di siya nagsasalita. Hanggang sa, siyempre hindi ko siya kinausap. And then, guys, this morning, pagpasok ko sa trabaho, alam mo kung anong ginawa ng manager ko? Binigyan niya ako nito, guys, oh. Ayan, oh, tsaka kape. Binilhan niya ako nito at nag-sorry siya sa akin. Sabi niya, pasensya ka na kahapon, hindi ko na-control yung sarili ko. Kasi sabi niya, ay marami na ako ginagawa. Sabi ko, hindi, sa akin okay lang naman din yon. Ang sa akin lang, next time, kung may problema, sabihin mo lang ng maayos yung sa say it to me in a nice way. So, yun lang ang sabi ko sa kanya. Sabi ko, ako humihingi din ako ng paumanhin dahil nasagot kita kahapon. Siyempre, nirerespeto kita dahil manager kita. So, ayun guys. Kaya kung kayo nakaka-experience kayo ng medyo disrespectful things from your coworker, sa inyong manager, huwag kayong matatakot na gawin yung bagay na alam mong tama. Sumagot ka, ipagtanggol mo yung sarili mo, stand for yourself mga tropa, kasi pagka hinahayaan mo lang yan, aabusuhin ka niyan. Actually, maraming beses na niyang ginawa yan sa akin na sinisigaw-sigawan niya ako, tapos parang iba yung trato nila. Lalo nung umpisa, nung bagong pasok lang ako dito. Imagine that, 4 days pa lang ako nagtatrabaho, hindi ko pa kabisado yung mga pyesa, ay yung mga produkto namin. Nagkamali ako nung kinuha. Tinawag ako, yung ano niya pa naman, boses nun, laging pag nagagalit yung sinisigawan talaga yung mga katrabaho dito namin. Kaya ang dami nang umaalis dito eh. So, sabi niya sa akin, Mark, di, siyempre, ayun lang naman ako eh. Nakikita niya ako eh. Sabi ko, ba't kaya ito sumigaw? Di, sabi ko, sabi niya sa akin, sa susunod, kapag ka hindi mo alam yung kukunin mong order, kukunin mong item, magtanong ka ha. Sabi sa akin ganon. Siyempre, sabi ko, aba, iba to ha. Di, sabi ko, okay, pasensya na, sa susunod, pagbubutihin ko na lang. Hanggang sa, laging ganon. Every time na may mistake, and then, kahit na hindi mo kasalanan, every time na napapagalitan siya sa office, nadadamay yung mga tao. Oo, nandun na tayo sa manager ka, nandun yung pressure, pero supposed to be, ikaw yung leader, ikaw yung magpapakita ng dapat kalmado ka lang sa lahat ng oras kahit napipressure ka. Relax ka lang, huwag kang magagalit sa mga kasama mo dahil wala namang kinalaman yan dun sa kung bakit ka napagalitan eh. So ayun guys, so wag lang kayong matatakot na gawin yung alam nyong tama na para sa inyo kasi minsan aabusuhin kayo eh. Minsan pagmumukhain kayong tanga na ay, hayaan mo lang yan kasi di naman yan pumapalag, ganyan-ganyan lang yan. So ayun guys, wag lang kayong matatakot na ipagtanggol yung sarili nyo kung lalo na na sa tama kayo at wala naman kayong ginawang masama. So ayun guys, this is not to brag ano, kung ano man yung mga binigay sa akin nung manager ko kasi afford naman natin bumili ng ganito. So hindi naman ito para ipagyabang sa inyo. So ang sa akin lang is na-appreciate ko yung paghingi niya ng sorry and then talagang nag-effort pa siya bumili nito. So ayun guys, hindi naman tayo nagmamalaki or nagyayabang na okay yung manager ko na napag-sorry ko. Hindi po. So this is to remind everyone ano na kung ikaw manager ka, kahit na nasa position ka, kahit na alam mong nasa mali ka naman minsan, hindi naman masama yung magpakumbaba dahil diyan nagsisimula yung alitan eh, yung mga at saka yung sama ng loob, yung pagtatanim ng galit. So diyan niya nagsisimula sa pagtrato ng hindi maganda sa inyong kasama. So minsan nag-aaway pa nga eh, di ba? So minsan tayo kahit na nasa taas tayo, magpakumbaba tayo lalo mali, and then wag lang natin i-disrespect yung mga kasama natin dahil syempre kasama natin yan sa trabaho. Ang aim naman natin, ang goal naman natin kaya tayo nagtatrabaho is to feed our family, makapag-ipon, mabili yung mga gusto natin, mapaghandaan yung future. So, same lang naman tayo ng goal but iba-iba lang yung position natin. Iba-iba lang yung trabaho na ginagampanan natin sa kumpanya. But ang pinaka bottom line is isa lang ang goal natin. Makaahon sa kahirapan, mabili yung mga gusto, makaipon. So, ayun lang naman yung ano natin guys, ano, yung mga isa sa mga goal natin. So, same lang naman yung gusto nating puntahan o mga sa buhay. So, paano naman yung mga kasama mo na nasa baba mo na nga, tapos inaapak-apakan mo pa. So, hindi yun nakakadagdag sa'yo ng pampapogi or hindi yun ibig sabihin nun nagiging cool ka dahil yung mga kasama mo eh hindi mo tinatrato ng maganda kung ikaw ay isang manager or kung ikaw ay isang nasa supervisor level. So kaya kailangan irespeto mo pa rin yung mga kasama mo kahit na nasa taas ka. So ayun guys, yun lang yung gusto kong i-share sa inyo ano. Na-appreciate ko talaga yung ginawa nung manager namin na gulat lang ako, hindi ko ini-expect. So ayun guys, so bago ko tapusin yung vlog natin ngayon, gusto ko palang magpasalamat sa mga bagong subscribers dahil 510 subscribers na pala tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So ayun guys, kita-kits po tayo sa next video.